Apat. So, ganun lang po yung sampu mga idol. Yan. Yan kadami. Yan. So yun mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, gagawa na naman tayo ng ice cream mga idol para pangtinda natin bukas. Ito po yung mga ingredients natin. Ayan. Yung gata natin, dalawang kilo po ito mga idol. Tapos yung kasaba natin, kalahati lang siya. Tapos yung milk boy, isang kilo. Tapos asukal natin, dalawang kilo at kalahati po yan mga idol. Tapos gagamit tayo ng condense na Alaska condense po. Yan. Tapos mayroong nagtatanong sa akin kung pwede ba daw yung cassava flour. So pwede po mga idol. Itong gamit ko ngayon, cassava starch po to. Pero yung cassava flour, pwede rin po yun. Pwede rin po yung gawin nating ice cream, yung cassava flour. Yan. Parehas lang po sila ng ano, ng lapot. Yan. Magkaiba lang sila ng pangalan pero parehas lang po na pwede natin gawing ice cream. So mayroon din nagtatanong kung walang cassava starch, walang cassava flour, pwede ba yung cornstarch? So yun po yung hindi pwede mga idol, yung cornstarch sa ice cream natin. Yun po. Kasi po yung cornstarch mga idol, pagka yun ay gagamitin natin, ang ice cream po natin ay magaspang po, hindi gaanong malapot. So pangit po siya, pangit po ang lasa ng ice cream. So nasubukan na rin namin yung cornstarch mga idol dahil nung gumawa kami ng ice cream, so nagkamali kami, akala namin kasaba. So niluto namin, yung pala cornstarch pala yun. So na na-experience talaga namin kung anong resulta ng cornstarch pag gagamitin. Kaya hindi talaga pwede ang cornstarch mga idol. So marami pong nagtatanong sa akin yan na pwede ba ang cornstarch pag walang kasaba. So hindi po pwede mga idol. Yan, kasaba lang po talaga. Cassava starch, cassava flour, yun, pwede po yun. So ayan mga idol, umpisa na natin. So ito mga idol, yung paggawa ko ng ice cream. So paulit-ulit ko talagang pinapakita sa inyo dahil marami pa tayong mga kababayan na hindi pa talaga nakakaalam kung paano natin ginawa yung ice cream mga idol, no? So para po to sa inyo kasi marami pong mga kababayan natin na gustong-gusto talagang magnegosyo ng ganitong ice cream. So ang unang gawin natin mga idol, ilagay muna natin yung kasaba natin dyan sa may tubo natin. Ang paggawa kasi ng ice cream talaga mga idol, yung mga sinaunang paggawa talaga, ang itutunaw natin dito sa kasaba, tubig. So ngayon, binago ko yung sistema ko sa paggawa para umabot siya ng matagal mga idol. Yung ice cream natin matagal pong nasisira sa ganitong paraan sa paggawa mga idol. So ngayon, kung nakikita nyo, nilagay ko na yung kasaba. So imbis na tubig ang ipangtunaw natin dyan, ang gagawin ko dyan, yung gata na natin mismo yung i-ano ko dyan, pangtunaw. Yan. Hindi na ako gagamit ng tubig. Yan. Sa ganitong proseso sa paggawa mga idol, yung ice cream po natin, aabot po siya ng mga fifteen days. Lampas pa. Siguro mga abot pa ng isang buwan. Hindi talaga nasisira. Oo, nasubok, subok ko na yan mga idol. Sa ganitong proseso sa paggawa. Hindi nasisira talaga. Hindi nagbabago yung texture. Yan.
Hindi katulad sa tubig yung pangtunaw natin dyan sa kasaba na three days, four days, wala na, hindi na pwedeng itinda yung ice cream. Kasi ano, ano, ano siya, yung gata nangangamoy na. O, nasisira na siya mga idol. Tapos magaspang po, magaspang po yung texture. Magaspang po siya. Pero ito, sa ganitong procedure, hindi po nagbabago yung texture niya pagka kahit ilang araw na. Siguraduhin lang natin ito na matunaw talaga yung kasaba bago natin ibuhos yung pinakulong tubig. Kasi marami ding nagsasabi sa akin na gumawa daw sila ng ice cream. Tapos bakit po lasang kasaba daw? So ganito po yung mga idol. Yan. Kapag yung tubig natin na pinakulo kasi, tapos ibuhos na natin dito, tapos hindi pa natin natunaw maayos yung kasaba. Ayan, kung napapansin nyo, may mga buo-buo pa yan mga idol. Ayan. May mga buo-buo pa yan na kasaba dyan. Tapos buhusan na natin ang pinakulong tubig yan. So diyan po siya nagkakaroon ng lasang kasaba. Kasi yung mga buo-buo mga idol, hindi po yun naluluto. Oo, hindi po yun naluluto. Hilaw lang po yun. Kaya yun po nagkakaroon ng lasang kasaba lang siya. Kaya importante dito, tunawin natin siya maayos talaga. Yung wala na siyang ano, yung tunaw na tunaw talaga siya. Tapos yung tubig natin mga idol, kailangan po kulong-kulo talaga siya. Yung talagang maluluto yung kasaba natin. Kasi, kasi yung tubig natin, pag bagong kumulo pa yan, tapos ibuhos na natin dito. So hindi gaanong maluto din yung kasaba dyan mga idol. Hindi rin gaanong maluto. Kailangan simulang pagkulo, tagalan pa natin kahit mga fifteen minutes, mga ten minutes, yun pwede na yun. Talagang lutong-luto talaga yung kasaba natin. I-mix natin agad mga idol, mix natin yan agad. Haluin natin agad siya. Yan. So ganito po yung pagluto ng kasaba mga idol, ganito po. So sa ganitong paggawa ng ice cream mga idol, kailangan ko pa ito ibabad. Pag mano-mano tayo, kailangan natin ibabad to. Pwede naman hindi, pero pagka hindi natin ibabad mga idol, kung napapansin nyo, siyempre mainit pa to. Tapos yung mga ingredients na to, pag mahalo na natin yan lahat, pwede na natin yung papalsain doon sa cooler natin. Pwede natin ilagay sa cooler natin, tapos lagyan natin ng yelo at asin. Tapos papalsain na natin siya, mano-manuhin na natin. Papalsain na natin. So matagal po mga idol, matagal po. Siguro abutin tayo ng mga isang oras, mahigit pa. Tapos gasto sa yelo. Kasi yung yelo, siyempre mainit pa ito mga idol. Tapos ilagay na natin agad yung yelo dyan sa gilid. Tapos mainit to. So siyempre yung yelo natin, mabilis siyang magtubig kasi mainit to eh. Yun.
Pero pagka tulad ngayon, gabi, tapos bukas ko po, bukas ko muna to papalsahin, lagyan ng yelo at asin sa gilid. So napakabilis lang, fifteen minutes. Dumami na po yung ice cream natin. Umalsa na po siya, na fifteen minutes lang. So ganun po yung ginagawa ko. Pero kung makina po yung gagamitin natin sa paggawa, ah, pwede na hindi natin ibabad. Tulad nito, mamaya-maya pag mahalo natin lahat ng ingredients na yan, pwede natin isalang sa makina diretso. Tapos yun, diretso na, wala nang babad-babad. Pag ganito na mga idol na luto na yung kasaba, yan. Kung napapansin nyo, lumapot na yan. Luto na yung kasaba dyan. Pwede natin itong ihalo lahat mga idol, yung ingredients na yan. Pwede natin yung ihalo lahat dyan. Tapos ibabad na natin. So ayun na po mga idol, uh, pinaghati-hati ko na sa dalawang tubo. Ayan. So ibabad ko na to sa cart natin. Ayan, takpan lang natin siya. Bukas ko ng umaga to papalsahin mga idol. Mga seven, six thirty mga ganun. So ayun mga idol, ito na yung ice cream natin kagabi na niluto na ano, ingredients. Ayan. Nakalagay na sa cooler natin. Ayan, kung napapansin nyo, tatlong tubo po yan. Pero yung isa, wala po yung laman yan. Ayan o. Ayan, walang laman. Yung dalawa lang dito ang mayroon. Yung ano natin kagabi. Pag mapuno na tong dalawa, ayan. Pag dumami na yan, mapapalsa na natin yung isang tubo doon. Lalagyan na lang natin siya. Tapos, magiging tatlong flavor po yung gagawin nating ice cream. Tatlong flavor po yan. Ito lang yung dalawa, haluin natin ngayon. Pag dumating yung yelo ko ngayon, maya-maya, lalagyan na natin ng yelo to. Yan, dito sa gilid, palibot. Yung asin ko pala na gagamitin ngayon, pitong kilo. Yan, pitong kilo po ito. Yan. Depende po sa dami ng ice cream natin na gagawin. Ayan na po mga idol yung ice cream natin mga idol. Ayan o. Ayan. Ready to tinda na po mga idol. So hindi ko lang na ipakita yung paghalo natin mga idol. Ayan. Okay. So marami pa palang nagtatanong mga idol sa bintahan natin sa ice cream, kung magkano yung binta natin sa ice cream. So dito sa amin ngayon mga idol, ang bintahan namin dito sa amin, ten, fifteen, twenty, twenty-five. Ayan, thirty.
Ayan. Wala na pong lima ngayon. Kasi maraming nagtatanong kung may lima pa ba dito sa amin na ice cream, limang piso. So wala na pong lima mga idol. Yan yung avocado pinaka mabenta natin. Yung avocado flavor. So ito mga idol yung ano, yung sampung piso natin. Dating lima to, ngayon sampu na. Yan. So maraming nagtatanong kung ilang scoop ba yung ilalagay natin. So mga apat na scoop lang mga idol. Tingnan nyo. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ganun lang po yung sampu mga idol. Yan. Yan kadami. Yan. Mas maganda po pag scoop natin yung ganito kaliit. Ito yung pinakamaliit na scoop. Saktong-sakto talaga sa apat na yan, sampung piso. Yan.